Hi guys, andito tayo ngayon sa ilalim ng puno ng kahoy. Kasi sus, sobrang init ngayon. Nako, andito oh. Oh. Sa ilalim ng puno ng kawayan. Masarap kasi kapag may puno tayo. Kasi maano ang hangin. Oh, ang simoy ng hangin malamig pag puno ng kahoy. Ako, ang sarap dito sa ilalim. Kaya dito tayo every day magpapahinga sa sobrang init. Ingat po tayong lahat, guys. Andito tayo ngayon, oh. Yan, oh. Yan. Meron yang ano guys sa taas para yung mga dahon ng kawayan hindi malaglag. Kahit matulog pa tayo dito pa, kahit nakatingala tayo, naka ano, merong naka ano sa ating mukha, nakatabon. Kaya tulog na des. Tulog-tulog muna tayo dito sa ilalim ng puno ng kahoy, guys. Thank you for watching, guys. Bye.